Magandang araw mga kabopols. Bakit nga ba ang ginto sa dami ng bato, ng mineral at ng kayamanan sa mundo? Bakit ito ang naging simbolo ng kapangyarihan at kayamanan? Simula pa lang ng kasaysayan ng tao, sobrang naaakit na tayo sa ginto. May mahika ba ito? O baka naman mayroong simpleng paliwanag? Ang ginto ay isa sa pinakaunang metal na nadiskubre ng tao. Dahil natural itong lumalabas sa lupa bilang nuggets, kaya unang panahon pa lang naaakit na agad ang tao sa kinang nito. Natagpuan ang pinakamatandang gold artifact sa Bulgaria mahigit anim na libong taon na ang nakakaraan. Ginamit din ng mga sinaunang kabihasnan tulad ng Egyptian, Inca, Chinese at Greek, hindi lang bilang alahas kundi pati sa ritual at relihiyon. Bukod pa diyan, ang ginto ay nagsilbing pisikal na pera o barya at kalaunan naging gold standard kung saan ang halaga ng dolyar ay nakadepende sa halaga ng ginto. At siyempre, hindi mawawala ang gold rush gaya sa California at Australia na nagpalipat-lipat ng mga populasyon at nagpalakas ng mga imperyo habang nilulugmok naman sa kahirapan ng iba. Pero bakit nga ba naaakit ang tao sa ginto? Una sa lahat, maganda siya, literal. Ang kinang, ang kulay at ang katotohanang hindi ito kinakalawang o kumukupas ay parang perpektong simbolo ng kagandahan at katatagan. Isipin mo na lang to, habang naghuhugas ka ng paa sa ilog, may makikita kang bato na hindi lang basta kumikinang, kundi parang humihingi ng pansin. Ganyan ang ginto. Kahit sa gitna ng putik, nangingibabaw ang kanyang kinang. Pangalawa, limitado ang supply. Ang scarcity o kakulangan nito ang nagpapataas ng halaga. Kahit ngayon, limitado pa rin ang pagmimina ng ginto sa buong mundo. Pangatlo, may halaga ito kahit saan. Kahit saang bansa ka magpunta, kahit anong panahon ng krisis o gera, ang ginto ay pangunahing simbolo ng yaman at higit dyan, ito'y kapangyarihan. Kahit sinong diktador, emperador o negosyante, lahat gusto ng ginto. Dahil kung meron ka nito, meron kang bentahe, respeto at seguridad. Kaya sa paglipas ng libu-libong taon, ang pagkahumaling ng tao sa ginto ay naipasa natin sa susunod na henerasyon hanggang sa ang halaga nito ay naiukit na sa lipunan. Hindi lang natin minana ang ginto, minana natin ang pagkahumaling dito. At ngayon, parang bahagi na ito ng kultura ng tao, hindi lang bilang kayamanan, kundi simbolo ng halaga. Bukod sa pagiging alahas, ang ginto ay may praktikal at teknikal na gamit sa modernong mundo. Dahil hindi ito kinakalawang at napakagaling nitong mag-conduct ng kuryente, ginagamit ang ginto sa mga electronics gaya ng smartphones, computer chips, at high-end connectors. Mahalaga rin ito sa aerospace industry dahil sa reliability nito kahit sa matinding kondisyon sa kalawakan.
Ginagamit din ang ginto sa dentistry at medicine, gaya ng sa mga implant at ilang cancer treatment. Sa panahon ng crypto, e-wallet at digital money, bakit may saysay pa rin ang ginto? Kasi ang ginto ay safe haven investment. Kapag magulo ang ekonomiya, nagkakagera, o bumabagsak ang stock market, ang mga mayayaman ay tumatakbo sa ginto. Isipin mo to, halos lahat ng ginto sa mundo ay ginagawang alahas. Mga kwintas, singsing o hikaw. Samantalang yung ginagamit sa teknolohiya, sa mga cellphone, satellite at life-saving equipment, wala pa sa sampung porsyento. Yung natira, nakaimbak sa vault bilang reserba. Ang isang elemento na hindi kinakalawang, sobrang conductive at napakahalaga sa agham at kabihasnan, ginagawang palamuti. Kabopolan, di ba? Ang ginto ay simbolo ng kung gaano tayo kadaling mabighani sa makikinang na bagay at panlabas na anyo. Pero sa totoo lang, ang mas tunay nitong halaga ay wala sa palamuti, kundi nasa praktikal na gamit. Kung wala ang ginto, maraming makabagong teknolohiya ang hihinto. Kaya habang abala ang mundo sa kinang nito, nakakaligtaan natin ang tunay na kahalagahan nito. Ikaw, anong opinion mo? Mahilig ka din ba sa ginto o makikinang na bagay? Mag-comment kayo sa baba. Hanggang sa muli, mga kabopols.